Talagang ang galing ni Corporal, talagang nakakatas talaga ng ano, ganyan tayo ng mga Pilipino, matulungin tayo para sa tao na nakikita natin na ano, lalo na katulad P W D yung tutulungan.
Natutuwa po kasi sa panahon ngayon meron pa po palang taong marunong tumulong sa kapwa. Katulad po nung ginawa nung pulis na dapat may pupuntahan siya, pero talagang itinawid niya yung P W D para hindi na siya mahirapan.
Isang bayani na dapat tularan ng ibang tao pa para marami pa siyang matulungan na mga nangangailangan.
Mabait po siyang pulis at saka sana marami ang maka- matulungan niyang ganyan.
Mga bidarkada, mabuti pa ay kilalanin na natin ang nasa viral video na si Police Corporal Francis Alejandro Ellamil, ang nagbigay ng tulong sa isang person with disability.
Ako po si Police Corporal Francis Alejandro Ellamil, twenty-nine years old. Assigned po ako ngayon dito sa may Southern Police District under District Mobile Force Battalion. Nakita ko siya nasa gitna na siya. Nagbubuhat na ng bottled water. Nagtaka ako kung saan ang galing. Kasi nasa gitna na siya eh. Nakita ko ngayon may tatlong container pa siya nabubuhatin. Hindi na ako nag-atubili na bumaba sa motorsiklo. In-stand ko agad yun. Tapos tinakbo ko yung tatlo na bubuhatin niya. Hanggang makarating siya dun sa may pupuntahan niya. Yun po talaga yung plano ko na tulungan po siya.
Pinatunayan ng ating bayaning pulis na hindi lang sila umaaksyon base sa sinumpaang tungkulin. They can go the extra mile para makapaghatid ng tulong.
Nung mapanood ko ang viral video mo, sobra, sobrang proud ako sa iyo. Kinilabutan ako, hindi ko alam kung bakit, pero ang saya pala ng pakiramdam ng gano'n, na nakatulong yung anak mo sa kapwa niya na alam mo P W D, pero hindi mo rin pinabayaan talaga. Mahal na mahal ka namin at sobrang proud kami sa iyo.
Ang galing talaga. Hanga ako kanila, tita. Ang galing nila magpalaki sa'yo. Meron kang tinatawag na respeto sa kapwa.
Ah, si Francis uh, Ellamil, isa siya sa mga bagong uh, graduate dito sa amin, sa nasa ano sa aming departamento. Magalang naman, masipag. Kasi dito sa amin na uh, multitasking kami kapag kailangan. Kung saan mo ilagay yan, eh, hindi umangal yan eh. Eh, mabait na bata. Siguro natutunan nila sa ano sa training center, minomold ko sila sila, sila ron ng uh, maganda ng uh, ng institution para paglabas po nila eh maging kapaki-pakinabang sila sa labas. Natuwa ako, at the same time na-amaze kasi uh, meron palang uh, programang ganito na kung saan eh yung mga gumagawa ng uh, mabuti sa ating uh, mga kababayan, nabibigyan ng pansin at nabibigyan ng uh, pagkilala ang uh, isang uh, individual.
na nakagawa ng uh, kabutihan sa kanyang kapwa. Tularan natin si Corporal Francis Ellamil sa kanyang uh, magandang uh, nagawa sa ating uh, nangangailangan kababayan. Kahit sino naman ang uh, makakita ng uh, ganong sitwasyon, uh, ganun din siguro yung gagawin. Sa lahat po ng uh, kapulisan in general, huwag po tayong mag-atubili magbigay ng uh, tulong sa mga kababayan natin na nangangailangan. Katulad po ni Police Corporal Francis Ellamil.
Patuloy ang pagkalat ng kabayanihan video ng ating Pulis Bidarkada sa social media at bumuhos ang komento ng paghanga para sa kanya.
Sobrang saya po yung nararamdaman ko, parang nag-uumapaw. Hindi ko naman po in-expect sa dami-dami po ng natutulungan namin. Hindi po namin inasahan na, ano, na may magbibideo, may maka-appreciate. Lalong-lalo na mas marami pa yung makakita na hindi po lahat ng pulis eh, masama. Na meron po na napakarami po namin na mabubuting pulis na handa tumulong. Simula po ako nagtaas ng kanang kamay, unang araw po na maging pulis po ako, pinangako po ko sa tatay ko, hindi po siya mapaya, lalong-lalo na pangalan namin. Sinumpa namin tungkulin simula pa noon ay to serve and protect. Walang pinipiling oras, walang pinipiling estado ng buhay. Mas, na, mas nananaig sa akin yung pulis ako, kailangan ko tumulong, trabaho ko to. Wala akong dapat ikahiya kasi matino akong pulis.
At kasama natin ngayon para makakwentuhan ang ating certified Be the Best of the Week, Police Corporal Francis Alejandro Ellamil. Welcome to Bida Kayo kay Aga.
Maraming salamat po sa pag, pag-imbita po sa akin dito sa inyong pong programa.
Maraming maraming salamat sa pag-oo mo sa aming imbitasyon. Kasi ikaw ang aming Be the Best of the Week, meaning we saw your act of kindness and that became viral, di ba? So, let's let's talk about it.
Yes, sir.
Gusto natin, uh, gusto, gusto kong pag-usapan, gusto kong magtanong kasi nakita ko yung video eh. Umpisahan natin sa nasa gitna ng araw eh.
Yes, sir.
Sa gitna ng araw, nasa stoplight ka, nakita mo yun, ikwento mo. Oo.
Uh, that time po, papasok po ako ng trabaho.
Ah, papasok ka pa lang noon.
Yes po, papasok po ako ng trabaho.
Okay.
Then, naka two wheels po ako, naka-bike, uh, motorcycle.
Yes.
Pa, sumisingit pagka merong maluwag, hanggang makarating po ako dun sa may uh, exit po ng Tambo.
Yeah.
Ngayon po nakita ko po siya nasa may kalagitnaan na po ng kalsada.
Hmm.
Tapos, napailing po ako noon eh. Parang nalungkot ako, parang I feel sorry. Kasi kami nga na ito buo ang katawan. Tapos siya, di ba, may kakulangan sa katawan niya pero nagagawa niyang magbuhat.
Magbuhat.
Uh, napaisip po ako bigla kung saan po nanggagaling yung Ah, container na binubuhat niya. Nakita ko po sa may kabilang side, may tatlo pa po siyang bubuhatin. Hindi po ako nag-atubili o nagdalawang isip na ano. Takbuhin ko po yung tatlo kasi po, go na po yung kabilang linya. Next na po yung linya po namin mag-go.
Yeah. Mm.
Ah, tinakbo ko po yun agad. Stand ko po yung motor ko. Tapos hinabol ko po siya hanggang sa kabilang side. Tingin po ako sa may stoplight. Ah, baka po kasi mahagip po siya.
Mahagip siya, yes.
Tapos po, tumakbo rin po ako pabalik sa may motorcycle ko kasi baka po ano, mag-go, makasagabal naman po yung motorcycle ko, mag-cause pa po ng ano, ng ah, aksidente.
Motorsiklo mo. Yes, yes. Kasi isipin mo ha, ah, nakakatuwang isipin dito rin is gumawa ka ng, yung gano'n, yung instinct mo na kawawa, gusto mong tulungan, at tinulungan mo.
Opo.
Isipin mo dahil sa ginawa mo na yan, kinunan ka ng video talaga. Because very interesting, very tama yung ginagawa mo kasi, di ba?
Opo.
Na, na tumulong.
Yes, sir.
Kasi hindi na naman ikaw yung nandun eh. Kasi may mga kotse na naka, nakapigil eh.
Yes, sir. Opo.
So da- dahil doon, you know, ay na, nakita ko yon, uh, napaimbitahan kita rito dahil because of, of what you did and, and yun ang sinasabi ko na sa akin, um, especially now, ano, ang kapulisan, marami kayong maraming, of course, maraming magaganda, pero marami ring negatibong sinasabi, di ba? Alam mo yan.
Opo.
So minsan, uh, masakit din para sa mga pulis, di ba?
Yes, sir. Sobrang sakit, sir.
Anong, anong nararamdaman mo pagka gano'n na pag sinasabi ang kapulisan, puro ganito, ganyan?
Iniisip ko na lang yung mga naniniwala sa akin. Tapos, papatuloy ko lang yung maganda kong ginagawa araw-araw.
Ganda ba?
Hindi ko po hinahayaan na yung pangit na imahen po ng organisasyon namin eh, makakasira po sa araw-araw kong ginagawa.
Balita ko, meron nagbigay sa'yo ng award dahil sa viral video na yon.
Opo. Yes, sir. Ah, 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 yung officer po namin, ah, director po namin ang naggawad po sa akin ng award dahil po dun sa may video kasi para po i ah, paalala na hindi nagtatapos yung duty natin sa office natin.
Sino yun? Pakikwento nga, pakikwento mo yun. Mm. Mm-hmm.
Ah, duty din natin na tulungan yung mga nangangailangan.
Na, nakita mo pa ba yun, yung taong yun? Yung... Minsan ba nadadaanan mo siya pag nagmumotor ka, papunta opisina o papauwi?
Ah, actually, sir, ah, sir, pangalawang, dalawang beses ko pala po siya nakita.
Narinig ko rin na bukod sa pagiging pulis, ang una mong gustong gawin ay maging abogado.
<laughs> Opo.
Ha?
Ah, simula po ako ano, ah, elementary, grade school po. Gusto ko na pong,
Abogado. Bakit?
mm, <laughs>
<laughs> Sweldo.
hindi po.
<laughs> Hindi, ano?
Para po sa ano, ano po kasi kami, ah, madalas po kaming,
Sige lang. Na nung kabataan nyo,
Niloloko po ng ano, ng mga tao.
ang pamilya mo, mga magulang mo.
Grandparents sa, sa mother and father ko.
Okay.
Gusto na, pasensya na po.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Image po namin, matigas kami, pero
Yeah, no, it's okay to cry.
pamilya po namin, yan nagpapalambot sa amin.
Yeah. Yeah. Kaya ngayon, yun ang pinangarap mo na maiangat mo rin ang pamilya mo sa buhay talaga. Hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin yan.
Opo. Hanggang po ako, ano, wala po akong tinatarget na age, basta hanggat nandyan po sila. Huwag ano po ako.
Tutulong ka. Kumbaga, pag-uusayan mo, magsisipag ka.
Yes po.
Uh, at sana lang, uh, you know, parang, parang huwag tayong madamay sa ibang kasamaan sa mundong ito, di ba?
Lagi ko pong ano, panga-, pangako sa tatay ko na, ano, gagawin po siyang palaging proud. Eh, katulad nun, dati pinigilan niyan po ako magpulis.
Yes. Mm-hmm.
Kasi noon pa man, di na maganda yung image eh. Sa, sabi ko lang, isa, isa, dalawang tao lang maniwala sa akin
Yes. Okay na.
na magiging mabuti akong pulis. Gagawin ko lahat. Mama ko po at saka papa ko.
Meron ako, meron akong gusto sabihin sa'yo, no? Ah, hindi naman ako sa nag-ano, pero meron isang Aga Muhlach. Ah, ewan ko sino ako, no? Pero ah, humahanga ako sa'yo.
Maraming po salamat.
Saludo ako sa'yo talaga. So, sana magpatuloy ka. Uh, una-una, ang BidaKayoKayAga nandito, napansin ang iyong ang iyong talaga act of kindness. And now, because of this interview now, mas makikilala ka pa ng tao ngayon.
Yes, sir.
Meron ako sa panood sa'yo. Meron kaming konting sorpresa para sa'yo.
Francis, proud na proud kami ni mama mo sa'yo dahil sa iyong mabubuti at magagandang asal at sa pagtulong mo sa pamilya natin, lalong-lalo na sa kabaitan mo sa mga kapatid mo at pagtulong mo sa kanila. Pagpatuloy mo lang yan, natutuwa na ako sa iyo. At doon sa napabalita na ikaw ay may natulungang tao, ay hindi na ako nagulat doon dahil alam ko, lumaki ka sa mabubuting pangaral at sa magandang pag-uugali.
Yeah. Wow.
At salamat din sa iyo sa pagtulong mo sa pagtaguyod mo sa ating pamilya at napakabuti mong bata, ah, anak para sa amin ni mama mo.
Wow.
Maraming maraming salamat sa iyo at mahal na mahal ka namin ni mama mo. At ipagpatuloy mo lang ay yung sinimulan. At kung may meron ka pa ibang matulungan na kaya mo, pagpatuloy mo lang yan hanggat kaya. At maraming maraming salamat sa iyo. Mahal na mahal ka namin ni mama mo at ng mga kapatid mo. Mag-iingat ka lagi sa iyong trabaho. Yan lang ang masasabi ko at maraming maraming salamat. Mahal na mahal ka namin.
Yan ang iyong tatay.
Opo.
<laughs> Meron ka bang gusto sabihin para sa, sa, sa tatay mo?
Ah, kay Papa, na palagi kong ano, gustong maging proud siya. Ah, Pa, maraming salamat kasi lagi mo kami ginagapang na magkakapatid. Kahit nung time na ano, kaya ako nagsumikap ako sa pag-aaral ko pa na maging scholar habang nag-aaral ng college kasi napakabigat ng tuition namin nung time na yun.
Yes.
Yung papa ko matigas yan.
<laughs> Like any father, like any father.
Yeah, yung message po.
Sige.
Kaya po yan, yung message po niya na yan, sobra po ako natuwa. Masayang masaya po ako.
I wanna congratulate you because of the person you've become.
Thank you, sir.
Oo. Nakikita ko yan. Ngayon nakikita ko na talaga kung bakit mabait ka rin dahil mabait din ang tatay mo.
Yes, sir.
Namana mo sa kanya talaga yan. Maraming maraming salamat sa iyo. Ibang klase talaga. You know, sinasabi nga eh, may sinasabi nga tayo dito na, na heroes, even heroes look up to their own personal heroes. Diba? Eh, parang in your case, ang father mo ang iyong Superman.
Yes, sir.
Eh, ang maganda ngayon, ito, ikaw naman ang Superman nila ngayon. Yes. That's the one. Diba? Anyway, maraming maraming salamat sa iyo.
Maraming salamat din po.
Sir, mabuhay ka.
Maraming salamat, sir.
Wow. Wala akong masabi rito. Meron, teka muna. Pag-aganiman natin ng konti na, meron ka bang gustong pasalamatan ating mga ano dyan?
Ah, unang-una po sa lahat, ah, di po ako naririto kung hindi po dahil sa mga tao na to. Maraming maraming salamat po unang-una sa lahat sa amin pong Chief P N P, ah, Police General Leonardo Bernardo Carlos, sir, sa amin pong, ah, Regional Director ng N C R P O, Police Major General Felipe Rivera Natividad, sir, sa amin pong District Director, Uh, sa Southern Police District, uh, Sir Jimmy, Jimmy, Jimmy Lee uh, Lopez Macalay, Macaraig, sir.
Okay.
At sa amin pong uh, Force Commander, uh, District Mobile Force Battalion, Police Lieutenant Colonel Rodolfo uh, De La Cruz Cadiz Junior, sir.
Cadiz.
Maraming maraming salamat po sa uh, walang sawa po nilang pagpapaalala sa amin na maging tapat lang sa trabaho, wala pong uh, masamang mangyayari or uh, anumang uh, ikasasama namin.
Ako naman, may gusto ko, sa lahat na nabanggit mo, sila Chief P N P, lahat po kayo dyan, ah, saludo ko sa inyo, meron kayong ginto dito. Ah, itong, itong, itong pulis na kasama ko ngayon, eh, talaga makikita ko, masasabi ko may gininto ang puso talaga. Sana alagaan niyo po siya. At uh, sa lahat naman, uh, sa lahat ng kabataan na nanonood, uh, uh, maging patuloy ka maging magandang ehemplo sa lahat, sa aming lahat.
Yes, sir.
At dahil dyan, meron kami konting regalo sa iyo.
Yes, sir.
Papasok natin kay Aika, ang aming Bida Box. Aika, thank you. Aika, yung iPad. Yan, <laughs> thank you. <laughs> Ito ay para sa iyo. Ito ang Bida Box. From Bida Kayo kay Aga.
Maraming po salamat.
So yeah, uh, buksan ko lang ha. Buksan natin. There you go. May t-shirt. Uh, konti regalo lang namin and plaque of appreciation. Andiyan ang litrato mo. Kuha dyan. Tinutulungan mo. And natatago mo to ha.
Yes, sir.
Galing sa amin yan from Bida Kayo kay Aga.
Yes, sir.
At salamat, meron kaming konting tulong din para sa'yo. Maraming maraming salamat. Hindi mo na kailangan buksan yan. Tago mo na lang yan. Sa'yo na yan. Thank you very much.
Maraming salamat po.
<laughs>